Bilang paghahanda sa Kwaresma, isa sa mga tradisyong Katoliko ang pagsusunog ng mga palaspas na ginamit noong nakaraang Palm Sunday para gawing abo na gagamitin sa parating na Ash Wednesday. Ang mga sinusunog na palaspas, sumisimbolo raw sa ating mga kasalanan. Pero kakaiba ang ginawang ritual na sunog sala dito sa Sacred Heart Shrine sa Kamuning, Quezon City nitong Martes, March 4. Kasama sa mga sinunog ang pitong kasalanan daw ng mga Duterte sa bayan.
Sa kulturang sinimulan ng mga Duterte. Galit din ang nagtulak kay VP Sara para pagbantaan ang Pangulo, First Lady at House Speaker na ipapapatay kapag may nangyari daw sa kanya. Galit.
Kakabit ng sunog sala ngayong araw ang panawagan ng mga religious leader na isalang na agad sa impeachment trial si Vice President Sara Duterte. Balak ng People's Impeachment Movement na lumikom ng 1 milyong pirma para kumbinsihin ang Senado na gawin na agad ang impeachment trial.
Nananawagan po kami sa Senado, agaran ng umpisahan ang impeachment trial ni VP Sara Duterte. This is their moral obligation, a moral obligation that we stand firm because we believe that denouncing evil and standing by the good is our highest calling.
Malaking inhustisya po ito para sa taong bayan kung patatagalin pa ng Senado ang prosesong ito.
Pero may magtatanong, tama ba na gamitin ang pananampalataya para sa politika? Para sa mga leader ng People's Impeachment Movement, bahagi ito ng kanilang pagiging propeta.
Let me make it clear that it just so happened that the sins of the Dutertes are the most recent and most, most grave. I belong, I've committed, and I feel remorse dun sa mga kasalanan na sinunog ko rin kanina. Why? Because I'm guilty of all of them. At ito rin yung panawagan din natin. Hindi pwedeng ituro mo si Duterte na hindi ituturo yung sarili mo.
Yung ginawa natin ngayon ay pareho ito ng ginawa ng mga propeta sa Lumang Tipan. No, nagsisi, nakita ng mga propeta na nagkasala yung bayan kahit na ang kanilang mga hari. And everyone were invited to repent at gumawa ng penance.
Noong 2022 elections, nagsalita na ang mga lider ng simbahan laban sa mga Marcos at mga Duterte. Nanalo pa rin ang Marcos Duterte Unity Team. Ngayong mag-e-eleksyon na naman, pakinggan kaya sila ng kanilang kawan? Paterno Esmaquel, Rappler, Manila.